Ihi? Oh, pwede po umihi dyan. Bawal lang tumae.
Bawal lang tumae.
Oh, ihi lang pwede yan. Ay, si Kuya, ihi lang naman. Paalam naman eh. Bawal lang tumae ah. Ayun. Paalam po umihi. Punta tayo ngayon sa JAY'S BARBERSHOP. Pwede ba yan, Kuya Jay? Gupit ni Kuya Jay. Papa Echo.
Nandito tayo ngayon kay JAY'S BARBERSHOP. Gusto ko pagkatapos kamukha ko si Kuya Jay, Papa Echo. Kaya ba yun?
Kayang-kaya yan, boss.
At para din sa kaalaman ng lahat, si Kuya Jay lang naman ang barbero ni Robert. Hindi lang basta barbero, dahil mula nung nakilala niya si Robert at bago ko pa naipa-viral si Robert, siya na talaga ang nagugupit kay Robert ng libre. Kaya salute ako sa iyo, Kuya Jay. At alam niyo bang kahit ako nga, gusto niya eh lagi akong libre sa kanya. Pero syempre, hindi pwede sa akin yon. Kaya payo ko sa iba dyan, hindi porket kaklose niyo yung tao, lalong-lalo na kung kaibigan niyo, suportahan niyo kung ano man ang pinagkakakitaan niya o anumang negosyo. Kasi hindi ka nakakatulong sa kanya.
Medyo hindi na natin siya, ano.
Oh!